Nito lamang ay nag-viral at naging usapin online itong issue patungkol po sa two hundred ninety-nine pesos. Naka-promo pa ata kasi ninety-nine eh.
<laughs>
two hundred ninety-nine pesos na halaga ng engagement ring.
Ayun. So nagtatalo ngayon yung mga netizens, ano? Parang kailangan ba eh maging big deal kung ah, magkano yung engagement ring na ibibigay sa'yo, kung ah, ka, ga- ilang karat ba yung ibibigay na engagement ring sa'yo, o hindi naman dapat maging big deal ito sa'yo dahil ang importante ay kung paano kayo nagsasama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbaga, isang tabi mo yung material na bagay, importante kung paano yung inyong relasyon, kung paano kayo nagmamahalan.
Mm-hmm. Well, naging ano, ah, nagkaroon ng debate online ng mga netizens dahil nga apparently, yung lalaking bumili ng two hundred ninety-nine pesos, may kakayanan naman bumili ng mas ma-, may, mas malalim o malaki pa yung value na singsing.
Mm. Ayun.
Parang tinipid niya o hindi niya binibigyan ng value yung kanilang eight years na relationship.
Mm. Oo. Mm, from the words nga noong ano, nag, ah, kumbaga nung nag-post, yung nag- nag-share ng storya na yon, ganun ba kababa yung halaga ko sa kanya na hindi man lang niya pinag-ipunan ano, yung engagement ring o, o baliwalain na lang natin kasi sayang naman daw yung moment na, nag, <laughs> na nag-propose sa kanya yung kanyang boyfriend for eight years.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Pero bago po tayo ma-carried away sa usaping ito, alamin muna natin ang iba't ibang reaksyon at pananaw ng ilan po nating mga ka-R S P tungkol sa usaping ito.
Oo, eh, ano naman ibibigay sa akin, tapon ko pa yung two hundred plus na yan. Eh, pero kung mahal ko mahal ko yung lalaki, okey kahit na wala.
Okey lang naman, kung yun lang naman talaga yung kaya, wala nang problema yun. Singsing lang naman yun beh, singsing lang naman yun beh, 'di ba?
Hindi batayan yung presyo yung yung presyo ng singsing sa sa mahal mo eh. Sa akin siguro ayos lang po, okay lang po. Ah, as long as na mahal niyo yung isa't isa.
Eh, kasi di naman nasusukat sa halaga yun eh. Eh kung paano kung ano, two hundred ninety-nine lang yung singsing, pero may savings ako one million, di ba?
Ay, oo nga eh.
Okay, yung mga sagot ng mga ano natin, na kababayan natin, ah.
May mga punto eh. May mga punto.
Totoo.
Iba-iba eh. Iba-iba ang sitwasyon, pero lahat sila may punto.
Mm.
Pero kaugnay pa rin po nito ay makakapanayam po natin si Sir Mike Celis, isang Global Master Coach, para hingin naman ng kanyang opinyon at pananaw patungkol sa usaping ito. Magandang umaga po sa inyo, Sir Mike.
Magandang umaga sa inyo lahat, sa mga viewers at listeners sa R S T.
Hi, Sir Mike. Happy New Year. Diane at Audrey po ito. Ah, Sir Mike, ano ba ang iyong opinion o pananaw sa viral na two hundred ninety-nine pesos engagement ring na, nako, eh, bumagyo po ng iba't ibang mga reaksyon sa social media?
Mm. Okay, so tingnan muna natin 'to sa isang pamamaraan kung saan nakafocus, kaya ito nag-viral kasi it goes against the ano, ah, the norm and the expectations of the society. Ang ibig sabihin, 'di ba, dahil nga nakasanayan natin na kapag nagpo-propose, medyo ang nakikita natin sa social media o sa ibang tao or even sa mga kapamilya natin na kailangan medyo magarbo, 'di ba? So doon na, nakabase yon.
Mm.
Nagkakaroon ng expectations na unmet, kaya naging viral 'to kasi para sa ibang tao, nasusukat ang halaga ng pagmamahal, 'di ba?
Mhm.
Or yung, ah, kahalagahan ng isang relationship doon sa singsing na yon dahil ito ang simbolo ng proposal.
Mhm.
Yun.
Mm.
Well, Sir Mike, sa issue, marami yung nagkomento na valid naman talaga yung nararamdaman ng girl about sa singsing, pero mali yung pagpo-post pa nito online.
Mm-hmm.
Kumbaga, pinakalat niya pa yung personal na information nila, di ba? Paano ba makakaapekto ang ganitong mga pangyayari o issue sa isang relasyon?
Mm-hmm. Okay. So again, pag sa isang relasyon, dapat ideally, kayong dalawa lang nung karelasyon mo yung involved, lalo na kung medyo sensitive yung topic. Lalo pa't naging viral ngayon, I doubt it kung hindi nalaman nung, nung lalaki na, na siya yun, di ba? So again, itong mga ganito kasi ma- mas maganda na lilinawin mo muna kasi nga, sabi nga ng iba, hindi mo naman alam yung objective. Kung may kakayanan yung lalaki na bumili naman ng singsing, bakit nga ba siya nag-spend ng ganito? May gusto ba siyang patunayan?
Mm.
May gusto ba siyang, ah, gawin or pag-investa ng ibang pera nila? So dapat mas mahalaga na kinonfirm muna nila bago nag-blow up into, ah, a big, ah, proportion kasi nga maraming mga biases ang papasok at maaring ma-pressure tuloy yung lalaki or mahiya or mapahiya, di ba, in the process. So yun.
Ayun. Pero ito, Sir Mike, kunwari, um, ako, may merong mag-propose sa akin, ano, tapos, um, binigyan niya rin ako ng two hundred ninety-nine pesos na engagement ring.
Mm. Mm-hmm.
Kung ako ay masasaktan, kung sakasakali man, kasi kunwari, I value, ano, yung kumbaga material things. Valid ba yung mararamdaman ko?
Mm.
Okay lang ba yun, ah, Sir Mike? O ano ba dapat yung tinitingnan ng isang babae sa kanilang relasyon? Considering, kunwari matagal na rin kami, mga walong taon na rin kami, at medyo may kaya <laughs> naman
Mm.
Mm-hmm.
yung partner ko, may kakayanang bumili, ano?
May kakayanang bumili. Mm, mm.
I mean, ano ba yung dapat kong maramdaman?
Mm-hmm.
Okay lang ba yun? Ah, I mean, tell me more about that, Sir Mike.
Okay. So, first things first, lahat na nararamdaman ng mga tao ay nakabase sa kanilang mga experiences. So, whatever you feel during the time is considered valid. However, we must look at it this way. Again, while growing up, lahat tayo dito sa society natin, we romanticize itong love, di ba?
Mm.
Parang ang saya-saya na pinapakilig tayo, we feel very important based doon sa mga binibigay sa atin. However, we forget the fact na nung nagliligawan pa lang kayo, binigyan ka lang ng candy or ng hamburger, masaya ka na.
Hmm.
'Di ba?
<laughs>
So, 'di ba? 'Di ba? May kilig pa rin. So what difference does it make, 'di ba? Kung iisipin mo in the long run, you just don't base it on one situation. Love was never about that. Love and commitment is all about how long you've been together, what you've been through, through ano, highs and lows, and that ring is not um, a sign of whether that love is worth keeping or not. It's just a symbol, di ba, na parang pwede mong panghawakan but it's not the value per se nung relationship nyo.
Okay.
Sabagay, alam mo
Yun.
Oh.
ito, bigyan ka ng isang milyong singsing pero may ibang babae. Oo.
Oh, ganon.
<laughs> Eh,
So,
Mm,
talaga namang
depende rin sa sitwasyon.
exactly.
<laughs>
Eh, pero ito, Mike, ah, Sir Mike, um, yung value kasi two hundred ninety-nine pesos, hindi ba parang ang mensahe nito ay insulting naman kung merong kakayanan ang isang lalaki na bumili naman ng mas medyo valuable na singsing, considering eight years na kayo at ang sinisimbolo ng engagement ring ay yung pagmamahal mo dito sa babae?
Mm. Okay. Ah, ang maganda kasi dito, Audrey, no, dapat nalaman din natin ano nga ba yung dahilan ng lalaki sa pag-purchase ng ganito. Kasi baka naman pinaglaanan niya yung kasal, di ba?
Mhm.
Worth one million ba yung kasal or mas malaki, di ba?
Pwede rin.
Or meron din naman dahil may mga relasyon din na you became so comfortable with each other, merong thinking na baka hindi naman kailangan na ng singsing. Marami rin naman kasi mga tao na hindi naman dumaan sa engagement, nagpakasal na lang, di ba?
Mm.
Diretso na lang, di ba? So again, in other cultures also, dito lang naman sa atin medyo pinapalaki yung part na kailangan yung singsing, malaki yung bato, di ba? Or ma- mahalag or mahal siya.
Mhm.
But in other cases, baka dapat malaman muna natin ano nga ba yung talagang rason kasi baka valid naman. Or baka tinitingnan din naman ng lalaki kung ano yung magiging reaksyon ng partner niya kasi in the long run, gusto niya makita kung ano ba ang pananaw nito sa pera at sa relasyon nila.
Ayun.
Yun.
Actually, kasi isang side lang yung nakita natin.
So, ti- sinusubok?
Baka naman may dahilan nga yung lalaki kung bakit gano'n.
Mm.
Probably, 'di ba, parang mer katama, baka paglaanan na lang natin yung kasal, gawin nating mas magarbo, ano?
Mhm.
Yung mga over savings nga naman
Mhm.
Mhm.
siguro, ilaan na lang natin dun para sa pagpapatayo ng bahay natin.
Mhm.
Mas praktikal nga naman yun. Pero ito, kasi I remember kapag mga ganito, um, Sir Mike, di ba may mga love language yung mga tao? Kasi minsan talagang mahalaga sa kanila yung material na bagay, hindi mo rin naman maaalis. Kasi kung ang mga ilang mga babae mabigyan mo ng magandang bag, masayang masaya talaga yan.
Mhm.
Kumbaga, um, re- ganyan magbigay ng regalo yung ilan sa mga lalaki kasi alam nila na ang love language ng babae ay gifts o kaya material things, which is okay lang naman, di ba, Sir Mike?
Oo, ah, siguro maganda rin ditong, ah, talakayin natin, Diane, 'no? Alam ba nila ang love language ng isa't isa? Kasi baka naman inassume lang, 'di ba, nung lalaki na since ever since, kung hindi nila napag-usapan, okey na yung parang halimbawa, acts of service or quality
Aba'y
Mm.
time, 'di ba? Or words of affirmation. Or along the relationship, I'm sure within eight years napag-usapan nila, paano ba yung ideal na proposal, paano ba yung kasal, ganyan-ganyan. Baka never naman lumabas yung sa singsing, 'di ba?
Mm.
So baka may mga assumptions na dapat i-clarify, 'di ba?
Eight years, never?
Na kung magkano yung singsing, 'di ba? Baka yun yung hindi hindi lumabas. Basta magkakaroon lang ng proposal and all. Again, ang dapat dito is malinaw muna at alam nyo nga yung love language ng isa't isa. Kasi baka naman ina-assume ng isang partner na since nasanay siya na okay naman yung acts of service, hindi naman materialistic tong girlfriend ko, eh okay na rin to.
Oo. <laughs> Mm.
So yun.
Pero ang hi
Pero alam mo ako, Audrey, ano, thinking about ano, sa mga shinare din ni Sir Mike, ano, um, okay lang din naman talaga kung mura yung engagement ring as long as maganda ang pagsasama natin after kasal. Kung iisipin mo kasi that's a one-day event eh.
Mhm. Mhm.
That's a one-day occasion, but if you are willing to give all the love sa akin, loyal ka, okay lang kahit walang singsing, okay lang sa akin yan.
Hmm. Kasi well well then okey nga 'yan dahil mas maganda yung ma mahabang pagsasama na maayos. Pero minsan lang kasi isang araw lang ang event na kasal, isang araw lang ang engagement.
Okay. Mhm.
So, ba't hindi mo pa gawing espesyal?
Mm.
Hindi ba masyadong insulting na yung gano'ng kababa ng value na singsing? Pero depende nga, hindi natin alam yung context pa nung nung relasyon nung dalawa 'no?
Mm.
Hindi nga natin alam kung totoo talaga yung post na 'yan, eh, or nag-clout lang, eh, 'di ba?
Totoo. <laughs> Oo, kasi anonymous ano kung sino yung nag-share ng story. But Sir Mike, ah, thank you so much ah, sa pag-share ng inyong ah, inputs dito sa two hundred ninety-nine engagement ring at ah, kumbaga lumawak din ano yung aming pagtingin sa issue.
Mm.
Thank you so much, Sir Myke Celis.
Mm.
At ah, baka may social media accounts ka, Sir Mike, na pwede pa naming i-follow kasi di ba you share also um, some life lessons?
Thank you. Yes. Uh, so you can visit w w w dot coach dash mike celis dot com or follow me on Facebook, uh, Best Me Ever by Coach Mike Celis, Instagram, TikTok, ayan.
Ayan.
Consistent naman yon.
Thank you. Thank you, Coach Myke Celis. And again,
Maraming
Thank you.
Happy New Year sa inyo.
salamat.